Si Mayo ay isang mabait na asong golden retriever na lumaki sa mapagmahal na pamilya ng mga Bautista. Minahal siya ng magkakapatid na sina Angel, Angelica, Tintin, at ang kanilang kuya na si Christian. Mula pagkabata, si Mayo ay naging bahagi na ng kanilang pamilya. Lagi siyang kasama sa mga paglalaro, paglalakad sa park, at kahit sa mga simpleng family gatherings. Si Mayo ay hindi lamang alaga kundi isang tunay na kaibigan at miyembro ng pamilya. Isang araw, napansin ni Angel na tila hindi maganda ang kalagayan ni Mayo. Madalas itong manghina at nawalan ng gana sa pagkain. Dinala nila ito sa veterinaryo at doon nila nalaman na may malubhang sakit si Mayo na maaaring ikamatay nito. Ang buong pamilya ay nabalot ng matinding lungkot. Lalo na si Angel na labis ang pagmamahal kay Mayo. Bawat araw kasabay ng pagtulo ng mga luha nito, ay hindi siya nawalan ng pag-asa at gabi-gabi ay inaalagaan at binabantayan niya ang kanyang alaga. Ibinigay nila ang lahat ng kanilang makakaya upang mapagaan ang kalagayan ni Mayo. Nag-research kung ano ang gamot na makakatulong sa karamdaman ni Mayo. Sa kabila ng kanyang karamdaman, ipinakita ni Mayo ang kanyang tibay at kagustuhang mabuhay. Ramdam niya ang pagmamahal ng kanyang pamilya, lalo na ang dedikasyon ni Angel. Sa bawat haplos at pag-aalaga ni Angel, parang muling nagkakaroon ng lakas si Mayo. Ang bawat miyembro ng pamilya ay nagsilbing inspirasyon sa kanya upang ipagpatuloy ang laban. Sa mga oras ng kanilang pagsasama, naging mas matibay ang kanilang relasyon. Natutunan ng magkakapatid na sina Angel, Angelica, Tintin, at Kuya Christian ang tunay na kahulugan ng pagmamahal at sakripisyo. Sa huli, si Mayo ay naging simbolo ng kanilang pagkakaisa at pagmamahalan bilang isang pamilya. Bagamat may mga pagkakataong akala nila ay mawawala na si Mayo, patuloy siyang lumaban. At kahit anuman ang mangyari, mananatili sa kanilang mga puso ang masasayang alaala kasama ang kanilang minamahal na aso. Dumaan pa ang ilang araw at si Mayo ay unti-unting lumakas at nakitaan ito ng pagsigla sa unti-unti nitong paggaling. Hanggang sa manumbalik ang sigla nito at muling naging masigla at masaya ang buong pamilya lalo na si Angel. Ang buhay ni Mayo ay isang simbolo at patunay ng walang pinipili ang pagmamahal at pagkakaibigan.